Magandang araw. So ngayon, day off ko na naman. At mag-isa na naman ako dito sa accommodation. So naisipan ko magluto na naman ng low carb na naman para hindi tayo ma-high blood. Kasi nga nagpatingin ako ng dugo, eh medyo mataas ang blood pressure ko, kaya ayan, magluluto tayo ng tanghalian. Ayan nga kabuti, magluluto tayo ng kabuti na may itlog. Ayan. Binati na. Dalawa yung itlog ang ilalagay ko guys para medyo kumapit yung kabuti. At yan, nagpainit tayo ng kawali. Ayan. Sandok, kuha tayong sandok. Lalagyan na natin ng mantika. Habang pinapainit natin yung mantika, ilagay natin yung sibuyas. At mix-mix lang natin yan hanggang sa mag-brown siya. Pag naging brown na siya, lagyan natin yung hiniwang mushroom or kabote. Medyo mahal dito guys sa Saudi ang kabote kasi bihira lang naman yan tumubo. May kamahalan din. Yan, mix-mix lang yan hanggang sa maluto. Masarap sa kabote guys, eh, medyo toasted ng konti. Medyo nagbo-brown siya. Lagyan natin ng paminta, asin, para malasa. Yan, magic sarap. Baka naman. Yan, mix-mix lang ulit natin para humalo yung pampalasa. Ayan. Ayan, tingnan mo guys, ang aking camera lumalabo. Kasi lobot ang aking cellphone. Kina-charge ko. Ayan, lagyan natin ng itlog. Ayan. Pasensya na kayo guys sa tunog ng washing machine at naglalaba ako. Medyo maugong, maingay. Ayan, mix-mix lang natin siya hanggang sa maluto. Ayan na. Ang hirap lang mag-vlog guys pag wala kang ano, hindi mo alam kung saan mo ilalagay yung camera. Hindi mo alam kung saan isi-set up. At kuha tayo ng pinggan. Kakain na tayo pero may hihiwa muna ako ng avocado guys. Kasama yun sa tanghalian ko. Para low carbs. Ayan. Ako lang mag-isa ngayon guys kasi day off ko. May pasok yung mga kasama ko.
Itong avocado guys ay inabot na ng isang linggo kaya medyo malambot na siya. Medyo nangingitim na yung loob. Pero masarap pa rin. Tatanggalin lang natin yung itim. Yan ang itim na. Pag hindi mo na iisip kasi yung avocado guys, makakalimutan mo. Nasa mabulok na. Ayan, magtutoast tayo ng tinapay. Ilalagay ko sa ref yung tinapay guys kasi mainit. Madaling masira pag nilagay sa labas. Masarap ang tinapay pag nilalagay sa toast. Medyo toast siya. Tapos kakain ka ng sabay mo sa kain ng avocado at saka tortang mushroom. Yan, luto na. Kain na tayo. Ayan guys, salamat sa panonood sa maiksing vlog ko. Sana suportahan ninyo. Salamat po.
Mama
Kain po tayo.
Yes,